Yung binabanggit po ninyo na in our heyday, sa talagang malaki yung produksyon po ng asin po natin, marami po sa mga kababayan po natin ay umaasa sa pag-asin. Then later on, completely halos mawala po siya. By the time na naipasa po ito nung hanggang end of 2023, at tinataya po nila na ang produksyon na lang po ng Pilipinas compared dun sa ini-import ay 7%.
Ha? 7% na lang?
At the time.
At the time.
Pero ngayon, may good news po ako dahil, Opo, kausap po natin mismo kasi continuing po yung ating pakipag-usap.
Yan, oh, yun.
And nagkakaroon po tayo ng iba't ibang mga workshop kasama po yung BFAR. Dahil sila po yung pangunahin dito, Ray, na nag-handle po ng implementation nitong batas po nito. And base sa pagtataya po nila, mga 2 months ago, kausap ko po siya, sabi nila, "Cong, natutuwa po kami sabihin sa inyo na yung 7%, siguro 10% na po ngayon."
Tumaas, oo.
Pero ngayon, nung kausap ko po sila kagabi, syempre, in-update po natin yung sarili po natin para sa pagpunta po rito sa studio. Sabi po nila, "Siguro ang tingin po namin ngayon kapag in-assess po natin, baka mayroon na po tayong 20%."
Wow. So, from 7%, Ngayon nasa 20%, possible 20% na.
Kabuuan. Possible 20%. Hindi pa nila na-validate yon, pero yun po yung estimate po nila sa ngayon. Kasi doon sa pag-ikot po nila, nakikita po nila na yung mga mag-asin po natin, mas mataas po yung produksyon compared previously. So, hindi po ito nangyari ng biglaan lang, kagyat lang, dahil tandaan po natin, Ray, matagal po natin itong adbokasiya. And simula rin nung 2022, nung final po natin yung panukalang batas po nito, nagkaroon talaga ng mas malalim na awareness, mas malawakan na pag-push sa mga kababayan po natin.